So ayan guys, for today's video, ayan, andito ako ngayon sa Barangay Parong. Ayan, so magsisihi tayo ngayon, kasama ko yung tiyahin ko. Ayan, so saka yung pinsan ko dito, andito rin. So sumama ako dito para makita ko kung maganda rin ba dito manihi. Magsihi ng seashell, manguha ng seashell. So ayan, so check natin kung maganda dito kumuha. Ayan guys, so simulan ko na. Kasi dito madilim dito parte oh, sa palibot. So ito lang yung area na malinaw yung aking cellphone. Ayan, oh, so andito ako ngayon. Sa likod ko ay sobrang dilim yan, oh. Ayan, oh. Walang makita dito. So yan, bali masihi tayo ngayon ng gabi dito sa Barangay Parong. Try lang natin kung maganda ba dito o may sihi ba dito o wala. So try lang natin kung meron. Ayan guys, simulan ko na para ma-check natin kung meron dito. Ayan. So ayan guys, check. Ayan. Mag-ano tayo ngayon, kukuha na tayo ngayon ng sihi. Meron ba dito? Manguha tayo ngayon dito sa mabato. Pero ano pa, hindi pa siya low tide masyado. Yun yung mga kasama ko andun, oh. Itong parte. So, andun sila. So, ako dito ako sa unahan. So, ako na manguna. Kung meron, parang wala yata, ah. Check natin kung meron. Parang maliliit lang, ah. Oops, ano kaya yun? Ayan. So, yan, ang daming kitikit. Ano, yung layog-layog, yung ano ba, sa parang sa kalabaw. Yung yan, oh. Yung mga hayop-hayop. Lumilipad.
Check natin. Wala pa ako nakikita kahit isa. Parang mahirapan tayo dito manguha ng ano, ng sihi. So, low tide na. So, alas 10 ang low tide. Dapat ngayon makakahanap na ako. Kasi low tide na eh. Dito baka meron dito. Ano yan? Wala man eh. Wala. Ay. Silaglagan yung ano. Wala. Wala. Yung iba maliliit pa. So, try natin sa unahan kung meron. Ayan, check natin. Ito yan o. Mga dumidikit. Layog-layog. Wala pa ako nakikita kahit isa. So, check natin kung meron dito. Palang maliliit man to. Yun. Yun o, medyo malaki na to. Pwede na to. Yan o. So, ito yung kunin ko guys. Yan o. Sana yan? Ito, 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 ito. Ayan. Up. So, ito yung kunin ko. Ayan. Mga small battery ball. Ayan. Yan ang kunin ko. Yun. Dito parang ano yata dito, may narinig akong mga ano. So, pasok natin dito sa ating mahiwagang lalagyan. Dalawa pa lang yung nakuha ko eh. Nakailang minuto na ako. Malayo-layo na yung aking nilakad pero dalawa pa lang. Ito, ito, ito. Yan guys, oh. Ayan.
So, check natin kung meron pa dito. Yun, low tide na. Dapat marami na yan dito parte. Dapat malaki sana eh. Op, nagsisilaglagan. Di ko yan makukuha. Ayan oh. Kapag nailawan ko siya na ano siya, nalalaglag, ayan oh. Up. Ano? Ay. Sana ito, ito, ito. Ayan oh. Halaman. Parang ano ah. So medyo mahirap dito manguha ng ano ah, ng seashell. Dapat ganito, marami na yan. Parang naubusan yata dito ah. Ubos-ubos yung ano, yung seashell dito sa parong. Ayan oh. Dun sa amin maraming ganito eh. Ayan oh. Medyo maliit pa. Na ano kasi nalalaglag kapag nailawan. Kaya, ay grabe ano. Grabe oh. Ano yan? Grabe. Ahas pala yun eh. Gulat ako. Yan oh, ahas oh. Yun. Yan oh, ahas oh. Huh? Laki ng ahas. Ano yan? Yun sanang makuha ko. Gulat ako ng ahas niya na. Mahirap manguha ng ano. Yan, yan, yan. Dito. Ayan guys oh. Malaki na. Ganito sana. Lahat ganito. Malaki. So dito na ako magsisimula mag yung iba maliit pa.
Hello. Laglag. Ayan. Ayan o. Ayan, laglag, oh. Ayan o. Laki na.
Dapat man, video pa lang kita. Ano? Kalwas sudah plus na, itago.
Hulog na. Naghurulog, ala. Takot sa ilaw yung ano, yung sihi, you know, mapalaglag yan, oh. Ala. Takot. Ito na. Yan. Ano, ispatan ko. Laglag yan. Ah, oh. Pwede na yan. Pa. Yan. Yan, oh. Yan, oh. So, yan guys, yung sihi na kukunin ko. Yan, oh. Ang dami.
Ilaw. Ano ang kakaklo?
Yan, oh.
Kapon mo na lang. Maurulog ano. Asa na siya ng iguana? Dalagan mo na. Yan, yan, yan. Oh, yan, nagro. Oo, ito, ito, mo.
Yan, oh, grabe, oh. Oh. Laglag, oh. Grabe. Oh. Yan, ala. Laglag. Yan, naipit lang, oh. Yan, oh, yan, yan, yan. Ay. Yan. Yan, oh. Pwede na. So, ayan guys, ito naman nga pala yan, oh. May isa na naman ako nakita. Ayan. So, medyo ano na ngayon, mababaw na yung tubig. Ayan na. Hindi na masyado malalim. Kitang-kita na yung ano, yung bato. Yan, oh. Kanina may tubig yan, ngayon wala na. Sabihin, low tide na talaga.
Ayan. Ayan, so ito na naman nga pala guys. Meron ako ditong nakitang ganun pa rin. Ayan. So okay na to. Kahit pa paano paunti-unti ay nakakaipon rin. So ayan guys, so check natin dito sa may tubig-tubig kung mayroon dito na sihi. So try lang natin kung meron. Ito na, mabato. Parang wala. Ayan o. Ayan o, yun o, sihi o. Ayan guys, ayan o. Medyo malaki na sihi. Oho, ayan o. Malaki, taktakon. So di tayo magtingin-tingin. Medyo dito sa tubig-tubig meron din pero ano siya, ilan-ilan lang. Ayan o. Ayan, ayan ang malaki-laki. Ayan o. So dito tayo mag-focus. Sa bato, meron na sa bato pero maliliit lang. Dito medyo malaki-laki ng konti. Sana hindi tayo maubusan ng ano, ng battery. Kasi yung spot ko ay hindi pang matagalan to eh. Check natin baka meron dito. So ayan guys, may nakita akong pusit. Maliit lang to pero pwede na to. Ayan o. So try natin kunin. Tago pa. Nawala. Nawala yung pusit. Ayan o.
Gulat ako. Gusto ko sana maghawak ng pusit eh. Magulatin ako. So ayan. So ayan. So may pusit dito. So di ko na ito papakawalan pa. Yan. Yan, sure ball na yan. Ay. Talaga, di pa tinatamaan ah. So yung ulo ang targetin ko. Ulo. Ayan. Ay, hindi pa talaga. Yung ulo. Grabe na bugbog na yun ah. To, to, to. Yan. Ayan, there's sure ball na yan. Kasi pangalawa ko na itong hindi na ano eh. Pangalawa ko na itong hinahanap eh. So, sure ball na yan. Oho. Hindi pa talaga. Yan, sure ball na. Ewan ko lang kung mabuhay pa yan. Ayan. So, sure ball na yan. So, hindi yan makakawala na. Up. Kumakawala ka pa ha. Putol ka lang ay kumakawala ka pa. Sure ball oh. Dito ka sa akin. Ayan ko na yan eh. Pangalawa ko na itong hinahanap eh. Hindi ko pa nakikita. Ngayon, sure ball na. Ayan na. Dito na yan sa aking mahiwagang lalagyan. Ayan guys oh. So wait lang. Grabing, grabing ano. Yan oh. Kapit yung ano. Yung ano niya, makapit oh. Grabe. Matagal ko na itong hinahanap eh. Ngayon ko lang na tiyempuan. Ayan.
Grabe, kapit ng ano. Ayan. So ito, kung walang itak, di ko makuha. Kasi nahirapan ako maghawak eh, baka kagatin ako. Yan, sureball na. So baka meron pa dyan. So ayan guys, medyo may malaki-laki ako ditong seashell. Ayan o. Ayan o. Parang bato lang eh. Ayan o. Taktakin. Isa. Makakaipon ako dito. Kahit 10 lang ng ganun, okay na yun. Basta ganun kalaki. Pa. Ayan o. Maliit lang. So, pwede na. Pa oh. Ayan o. Kaan lang oh. Naka ano lang sa gilid. Malalaki. Dapat ganito. Ganito sana kalaki. Ayan. So yan oh, sa gilid lang. Pwede na yan. Taktakin. So, baka meron pa dito. Ayan oh. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, malaki. Pwede. Saan pa? So, hindi pa masyado low tide eh. Hindi pa sagad yung low tide nito. Pag sagad na yan, ayan na yan. Simula na yan ang pag taas ng tubig. So, ngayon ay hindi pa. Pero magalaw yung tubig eh. Ano, goods to. Ano, malaki. Ayun. Ayan, ang sulit na naman ito. Yung ating paglilibot.
So dito sa unahan baka meron pa dito malaki. Ayan. Starfish. Ayan. Starfish. So ayan, bali wala nang ano. Buwawi na kami ngayon kasi ano na eh, pa high tide na. Ayan. So malikot na yung ano, yung tubig.